Magigisa tayo ng bawang sibuyas at magluluto tayo ng bagoong alamang. Ayan, isinunod ko na po ang pork. Pero po yung pork ay pinakuluan ko na para mas malambot siya. Ayan po, nilagyan ko na ng ginupit-gupit na sili. Depende po sa anghang na gusto nyo. Ayan po, nilagay na natin ang bagoong alamang natin. At lutuin po muna natin sa mahinang apoy. At isusunod din natin yung uh, suka. Maglalagay na tayo ng suka. Kailangan eh mag-aagaw yung suka, yung lasa ng suka at ng asukal. Lutuin lang po natin sa mahinang apoy. At lalagyan po natin ng asukal. Susunod na natin yung asukal. Depende rin po sa tamis, anghang at uh, suka na ilalagay nyo. Tikman nyo na lang po. At lutuin natin sa mahinang apoy hanggang sa maiga ang suka. At syempre matitira yung magmamantika na siya. Ayan na po yung ating bagoong alamang na ginisa. May sili. Hintayin na lang po natin na matuyo siya. Ang nasa ibabaw po niyan ay mantika at suka. Malapit na po yan. Ayan na po ang uh, ginisang bagoong alamang ala Raquel. Sana po may natutunan kayo sa aking ginawa. Salamat po. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share.